Hey guys, welcome to my video. So guys, for today, dito po tayo ngayon sa kulungan ng mga alaga ng aking father. So, syempre, bago ako pumasok, syempre, kumuha muna po ako ng ano, yan, inumin ng mga sisiw at mga manok, bibe. So, ay bubuksan ko na guys. So, okay na guys, nabuksan ko na. Okay. Let's go! Okay guys. So, dahil nandito tayo sa loob. So guys, itatabi muna natin yung tubig. And then kukuha na tayo ng food. Yan, food. Ayan. So ito yung mga pagkain ng mga para sa mga malalaki. So malalaki lang to guys. And then syempre, meron ng pagkain ng mga sisiw yan. Chick booster. So yan guys. So syempre, guys, unahin natin yung mga ano. Unahin po natin yung mga sisiw. Ayan. Sisiw. Okay. So bibigyan natin sila ng ano guys, dito sa lalagyan nila. Ayan. Ito yung tubig. Water. Ayun ah. So, syempre linisin natin yan. Linisin natin yan syempre. And so, bibigyan natin siya ng tubig. Ay, oh, tubig. Konti. At syempre, haluin natin yan ng pagkain ng sisiw. So, siya konti siya syempre. Yan, yun no. Yun no, yun. Yan guys. Yan, so pwede na silang kumain. Alright. So next tayo guys. So sa kabila tayo. Sa kabila. Ay, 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 ay. Ay guys. Mga madali na. So guys, nagmamadali yung <laughs> isang alaga kong ano, manok. So <laughs> ibibigyan ko na siya guys. Ibibigyan ko na siya. Yan. Ay, ala, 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 ala.
Nakikipagawa niyo mga bibi ah. Sige, ito sa inyo. Yan, sige, kain na. Yan, so yan, nakikipagawa niyo mga bibi eh. Ayun na guys, oh. Ay, ang dami. Lupit ah. <laughs> Yan. So yun guys, kumakain na po yung mga ano, ibang sisiw, ano, kumakain na sila. O, diba? Okay, so kubuhatin mo natin tubig guys. Tapos so pakain na, bibigyan natin ng pagkain yung dito banda. Yan. So gutom na sila. Yan. Okay. So bibigyan natin siya ng water. Yan, sige. Hindi naman luminis. Sige, marami pa naman tubig yan. <laughs> O, diba? La, yung bibi kumain na. Imbis na yung manok na kulay ano, kulay dilaw. Sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw. Puso. Ay. Yan. Ayan o. So, tapos guys, bibigyan natin siya ng konting water. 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 Wow, water. Sosyalin na. Yan. So, gagawin natin yan. Yan. Para makain nila ng maayos, siyempre. Tapos bigyan natin pa siya ng konting tubig. Eee, tubig. Sosyal tubig. Yan. So guys, sa kabila tayo. Meron pa doon. So, dyan tayo banda.
So, ay, mali yung kinuha kong pagkain ah. <laughs> Mali. Oh my goodness. Ito pala. Mali ako dun ah. <laughs> So yun guys, ibigyan ko na siya ng pagkain. Yan. Sige. Tapos yung sa kabila naman, syempre. Oh, ayan ah, gutom na sila, oh. Oh. Ay. Yan. Sige. Sige. Ayan, sa kabila naman tayo, guys. Yan, okay. O, diba guys, ang lawak ng kulungan, no? O, diba? Ang lawak. You can see that. Wow, English pa more. English pa more. Okay, so dahil okay na guys. So yan, nabigyan ko na ng pagkain guys. So kumakain na sila na, diba? Yun, okay. So syempre sasara ko na to guys. Yan. Ang presko naman. Oh, mahangin no guys. Oh, uy. Yan naman. So yun guys. So well done. Well done na guys. So yan. So yun guys, so dahil okay na, huwag niyo pa rin pong kalimutan na i-follow ang aking Facebook page. So Mark Kevin TV. And then syempre huwag niyo pa rin kalimutan na bisitahin ang aking YouTube channel, Mark Kevin TV. At especially my Instagram, Mark Kevin Estanyol. So guys, ito na po nagtatapos ang aking video. See you next my video. Bye guys!